Hello guys! So, pumunta ako ng market. Bumili ako ng ulam. Kasi ako lang naman mag-isa sa bahay. So, bibili sana ako ng bangus. Kaso wala. Mahal. Wala yung nagtitinda nung ano, nung binibili ako mura lang. Sarado sila. So, ang ending, bumili na lang ako ng luto. Lutong Pinoy. So, bumili ako ng sinigang at adobo. Yun na lang. So, may sinaing na ako sa bahay. So, kakain na lang tayo pag, pagdating. Ay, grabeng init. Yung nakaraan, ulan ng ulan. Ngayon, ang init naman. So, yung mga amo ko, hindi pumasok. Pero lumabas sila. This week daw, sabi niya, wala daw kaming pa-dinner. Kasi sa labas daw sila. Kasi dumating yung ang um, hipag yata ni ma'am galing sa Canada. So, ano sila, gala ng gala. Oh, hinihingal ako guys. Grabe. Nagda-diet na nga ako pero <laughs> ayo, tumataba pa rin. So, malapit na tayong umuwi ng Pinas. So, wala pa rin tayong pera. <laughs> Wala pa rin tayong pera guys. So, ewan na, bahala na. Basta may ticket, okay na yan. Maingay dito. Oh, sobrang init talaga guys. Grabe. Ang init-init. So, nanghiram nga ako kay sir. Oo, kasi wala na akong pera guys. So, hindi ko alam kung pera niya ako. Pero nagsabi na ako sa kanya. Pero sabi niya, pag-usapan daw nila mag-asawa nila. Pero, mga nakaraang taon, naghiram naman na ako sa kanila before. So, pinahiram din naman ako. Actually, kasi may utang pa ako. Hindi pa tapos yung utang ko sa kanila, pero hihiram agad ako. So, tingnan na natin kung peramin nila ako, eh, hindi. Kasi may ticket na ako guys. Uwi na ako. Well, this week na rin. So, pauwi na ako. Bakasyon lang din naman. Na mag didibo yung anak ko. Walang panggastos. So, yan. So, nandito nga tayo sa sa park. Tingnan nyo guys, oh. Ang daming pating talaga dito. Oh. Yan.
Daming pating, di ba? Ano to eh, nang, oo, pating nga to siya, pating. Oh, nainitan na yan sila din. Oh, ang dami. Oh. Yung magaganda pa yung mga, mga kulay. Oh. Yan sila. Oh. Busog na siguro yung mga yan. Oh. Oh, lumilipad pa yung isa. Ayan pa sila. Oh. Hmm. Yeah. Lumilipad. Ah. Way. So, yan. <laughs> Maraming pating dito sa, ano, sa park. So, pauwi na tayo. At kakain pag uwi. Kasi parang um, sumasakit yung ulo ko, guys. Siguro kulang sa tulog ba. Hmm. So, grabe ang init. So, grabe. Stressful. Buti na lang maganda dito sa camera ko. <laughs> Pinapawisan na ako, grabe. Sobrang pawis ko na. So, wala, konti lang ang tao sa park ngayon. Diba? Init. Grabe ang init na. Pawis na pawis na ako. Nakita niyo lang guys, grabe ang pawis ko na. Parang nag-exercise ka lang din. Pero kanina, nagising ako ng six thirty kasi sabi ni sir, alis sila ng seven. So, kaya gising ko nga, gising na sila. Na siya na nagtimpla ng gatas ng mga bata kasi tinatanong ko naman siya kagabi kung mag-prepare ako ng breakfast. Sabi niya, no need daw. Sila na daw bahala kasi alis sila ng maaga. So, naiya naman ako, diba? Siyempre, nagising din ako. Pero pag alis nila, natulog ulit ako. Mga alas nuwebe na ako nagising. Naglinis-linis muna ako sa bahay. Tapos, pumunta nga ako ng market. So, yun. Wala naman ako. Gusto sana magprito ng bangus ba? Kasi wala naman bangus. So, yun. Ayoko na naman mag, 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 McDo. Ay, nas, nasawa na ako sa McDo, guys. So, yan. Lapit na tayo dito sa bahay namin.
Dito na tayo sa may, sa may ano, sa may Laguna Mall. <laughs> Ayan. Buti nga ngayon kasi hindi na umuulan. Mas okay na yung mainit ba kaysa umuulan. Kasi pag umuulan kasi pag sa linggo, wala talaga kaming ma, ano, masisilungan ba. Kasi nga umuulan. Alam mo yung part naman, wala ang ano, bubong. Kaya gano'n. So, tatawid tayo. Okay. Yung paa ko ba, sumasakit ito yung paa ko guys. Kasi nabunggo ito ng ano, luggage bag. So, para sa bukong-bukong. Kaya, pag lumalakad, lumalakad ako ay masakit. Tinitiis ko nga lang ngayon. Nilalagyan ko na nga ito ng oil para maging okay. So, andito na tayo sa bahay guys. Ayan, papasok na tayo. I-doorbell tayo. Grabe. Dito na tayo sa loob ng condo. Ayan, dito na tayo. Aga, pasok tayo sa elevator. Ayan. Dito tayo sa eleventh floor. So, ayan guys. Ayan. Ay, nagutom na rin ako. So, pagdating natin, kakain na tayo kasi may kanin na ako doon guys. So, wait lang kasi akit na tayo. So, dito na tayo sa bahay guys. Ay, init. So, yung binili kong ulam. Binili kong ulam. Bili ako ng drinks. Saka bumili na ako ng kape. Coffee ko. So, yan. Okay na. Kakain tayo. So, kakain na tayo.
Ay! Achi! Kamay ako ng paminta. Hi guys! So yan na. Kakain na tayo. So kuha man tayo ice. Sarap kasi malamig. Sobrang lamig ang ice. So yun, kakain na tayo. Ay, para madilim. Para madilim nga dapat ito. Yan. Yan. Okay. So, yan. Sprite. Ang lamig. So, mayroon tayong adobo. Tsaka sinigang. Siyempre, kanin. So, yan na. Kain tayo dito, guys. So, sobrang gutom na ako. Oh, sarap ng sinigang. Gusto ko yung sinigang. So, hasta, ano na na guys, hasta ang gabi na tong ulam ko mamaya. Kasi ako na mag-isa dito mamaya. Gabi na yung uwi ng mga yun. Parang nag-hiking yata sila. Ewan ko ba? Pero ako nag-hiking or nag-beach sila, hindi ko lang alam. Adobo.
Mm. Yung adobo, hindi ko type. Mm. Grabe, gutom na ako. Malulubat pala ako mo. Ah, sarap. Ah. Sarap talaga pag may soft drink. <laughs> Kasi sobrang lamig ha. <laughs> Sa init pa naman, gusto-gusto kong uminom ng malamig. So yun guys, kain muna ako ha. Yan, yun na. Bye! Thank you so much for watching. Bye!
Missing someone. Missing someone.